Nagpalipas na ng gabi ang ilang bumisita ngayong Undas sa Manila Memorial Park sa Sucat, Parañaque. Ang ilan dumalaw na rin sa puntod ng mga sikat. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Tuwing Undas, nagiging atraksyon na rin ang puntod ng mga sikat sa Manila Memorial Park sa Sucat, Parañaque. Si Andrea, dumalaw sa yumaong artistang si Rico Yan.
Anong feeling ba pag nakakadaan ka sa puntod niya?
Parang di patay kasi ang ganda ng ambience dito, tapos parang buhay na buhay pa rin, no, pag nakikita mo yung ano, yung mismong yung picture niya dito sa puntod niya.
Nitong Hulyo lang nang biglang mag-viral sa TikTok ang dating matinee idol. Si Gerald naman na dating Philippine Navy trainee, sumaludo sa puntod ng pamilya Aquino kung saan nakalibing ang dating Pangulong Noynoy Aquino.
Bilang isang mamamayang Pilipino at bilang nagrerespeto sa dalawang naging presidente ng ating Pilipinas, bilang nagiging aral sa semi-military school, karangalan kong pagsaluduhan.
Ang pamilya naman ni Benji na mula pa sa Cavite, sa sementeryo na nagpalipas ng gabi para bisitahin ang namayapang biyanan. Tradisyon na raw nila yon tuwing Undas.
Kahit wala na sila dito pero naalala pa rin natin yung gusto nila. Ayun ang gandahan doon eh. Siyempre nakamiss din yung mga kan. Buhay pa sila.
Magdamag bukas ang Manila Memorial Park mula ngayong araw hanggang bukas. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.